What's up, mga kakoys? Naa mi diri karon sa kalibunan. Nangita ko og tai para akong hagiton si Boy Tapang sa klaseng naang ginawa niya. Nga gusto pa di ko mulabaw sa iyang ginhawaan. Mangita mig tai diri sa kalibunan. Kung naa ba mi makita nga tae. Ngita mig tae.
Oh my God!
Run.
Naay nalibang. To, presko pa kaning tai ha. Awon ta ni ron kinsay isog og ginhawa ani. Oh. Kuys, nara.
Oh my
Tai ka na ha. Presko ka na nga tae. Akong ipakita karon kung unsa ko kagahi nga mukaon og preskong tae. Ani na, mga kuys. Tanawa. Labuan ko ni si Boy Tapang ron.
Oh no!
Ah. Ah. Niya, mga kakoys.
Wow.
Pero bahala na. Abante kini. Malabuan ako si Boy Tapang. Ah. Ah. Mm. Oh. Mm. Ah. Oh. Ah. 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 Awa, mga kakuis. Ah. Sakto na katong isa ka hungit. Tae. Ah. Tingnan mo, kakuis. Boy Tapang, hinahamon kita kumakain ng tae. Ah. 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 Kayo nakasubscribe. Subscribe na kayo, mga kakuis. Kasi kulang ang kumakain ng tae.